Gandang araw po sa ating lahat at welcome back po sa aking channel. Ngayon po ay araw ng linggo at October 6, 2024. Yan, maulan po ngayon. At kapag maulan, kailangang mangumpay. Ang aking pong kumpay sa ngayon ay Madre Cacao. Yan. Madali-daling kunin at babaliin lang. Wala akong dalang ano eh, gulok. Mahirap pag maulan, pagkakambing ang alaga. Pag kambing ang alaga, ang hirap. Pagka, lalo na pag malakas ang bagyo. Parang wala namang bagyo ngayon, kaso nga lang eh, maulan nga. Ito na may ayos na. Hanggang tanghali na yung kumpay na yan. Madre Cacao. Ah, ito. Doon ko na lang puputulin ng sanga sa kanilang silungan. Marami-rami ito. Ganda rin naman at hindi naman natutuyo ang damo. Okay, yan. October pa lang ngayon. Malayo pa summer, mga ano pa, March pa. Tignan natin. Hirap. <laughs> Gutom na gutom na ito mga to. Kaya pa nag-aantay ito ng pagkain eh. Ah. Dun, dun. Yan. Inyo. Alat pa yung kanilang silungan.
Hindi pwedeng alpasan, mapupuyog ang kambing. Delikado nga lang dito sa Madre Cacao, gustong dapuan lagi ng tilas. Yan, mahirap ikumpay. Medyo mahirap ikumpay ang Madre Cacao. Tilas. Yan. Ayos na yan, busog na mga yan. Hanggang tanghali. Di na naman tayo sa mga inahin. Dumalaga. Sa mga maliliit na kambing. <clears throat> Ubo ko ah. <clears throat> Ayos naman sana eh kung hindi maulan. Ang alpasan lang dito, ayos na ang kambing. Kahit makain yung mga saging namin, wala namang problema. Hindi naman kayang ubusin ng kambing tong mga saging na to eh. Eh! Ayun sa kanila, gutom na ang mga to. Oh. Kain sila. Kain, kain. Iba-iba, farmer, pag maraming kumpay. Maraming mapuputol, maraming madre cacao. Hindi, may laban-laban kahit maulan. Ay, may saging pa dito. Mapatayo. Kaso nga lang, wala akong dalang gulok. Aba, kunat ah.
Me. Oh. Mga bisiro natin. Pupuntahan naman natin yung baka. Yan, nandito ho yung baka sa malayo. Baka okay lang eh, bali wala ang ulan. Eh. Ay, yung isa. Ay, yung pala yung isa. Bali wala yung ulan sa kanila. Bait. <clears throat> Lipat-lipat lang. Baka pagka nandito sa mga gansugan, di na kailangan ko pa yan. Madali-dali kaysa kambing. <clears throat> Di bali wala naman ang ulan sa baka. Eh. Kalbo agad yung ano namin, no? Pinagsugahan. Kahapon lang to inilipat. Ay, magandang isugat oh. Dito sa Madre Cacao. Eh. Para madaming maabot na damo. Ang kanyang ear tag oh. Kaya pag-usapan natin yung ear tag na yan. Lilipat ko lang tong isa. Oh. <clears throat> Eh. Ay, lagi sa malalago itatali. Para makain nila yung tamang kain. Ayan, ngayon kaparmer, ay pag-usapan ho natin ang ear tagging. Yung mga nasa tenga ng mga baka na to. Ang ear tag po ay ID ng baka para malaman yung kanyang pagkakilanlan.
Hindi po pangalan ng baka ang ilalagay. Ang kadalasang nilalagay dyan, number. O kaya naman yung kung ano yung nasa eartag. Minsan ay may eartag na blanco, may eartag na kayo yung magsusulat. May eartag naman, minsan may number na 1 to 100. O kaya 100 to 200. Depende sa inyong nabili. Sa mga malalaking farm na maraming alagang hayop, baka, kambing, baboy, malaking tulong yan sa kanila. Lalo na kung sila ay nagbibigay ng gamot. Madali nilang malalaman kung alin doon yung naturukan na o hindi. Ilista mo lang yung number. Ilista mo lang yung number nung naturukan na, nung nagamot na. Pagkatapos turukan. Yung hindi pa, edi hindi muna. Madaling matukoy. Pangalawa, yung malalaman din yung bull na ginamit. Halimbawa ay baka, 500 heads ang baka. Mahirap malaman kung kaninong anak yung isang bisiro, kung kaninong bull. Halimbawa ay tatlo ang bull na nandun, o kaya apat. Mahirap manghula. O kaya naman ay malaman din kung anong inahin. Hindi kayang pangalanan yun. Halimbawa ay dito sa atin, mag-alaga tayo ng 5 ulo ng baka. Dali lang pangalanan, madaling tandaan. Sa mga farm na malalaki, mahirap. Imposible yung ganun. So mahalaga ang eartag para palatandaan, makaiwas sa mga inbreeding. Kapag ka naman livestock dealer ang gumagamit, buy and sale, palatandaan din nila yan. Halimbawa, magpe-presyo sila ng hayop. Ang bili nila doon sa isang baka ay 40,000. So sa listahan nila, pwede silang gumamit ng listahan. Ang bili ko dyan ay 40,000, bebenta ko yan ng 50,000, ganun. So madali na ho. Madali nang malaman. Ganon din naman sa mga kambing. Meron namang buy and sale, mga livestock dealer na ang purpose ay para magmukhang pure blood ang isang hayop, gaya ng kambing. Ano, kaya baka sasabihin nila ay pure Brahman, Indo-Brazil, sa kambing, Boer, tapos Anglo-Nubian. So, yung upgraded, magmumukha nga namang pure blood pag nilagyan na ng ear tag. So, ganun ang ginagawa ng mga livestock dealer na kung ano nga yung purpose nila, kung sinasadya nilang gayon ang gawin. Yan, ang ear tag naman, para sa akin, dito sa amin, hindi na namin kailangan yan. Sapat ng palatandaan yung hero, yung tatak sa balat. Okay na yon.
Yan, kagaya nito, yan, may nakalagay na RS sa puwit. Okay na yan, mas maganda yung ganyan, hindi nakakasagabal sa baka. Yung mga ear tag na ganyan, minsan ay dahilan pa ng pagluluha ng baka yan. Gawa ng yung tainga nila, yun yung ginagamit nilang pambugaw sa langaw o sa insekto, tsaka yung buntot nila. So pagka pinambugaw nila yan sa langaw, dahil ang baka ay natural naman dyan at dinadapuan ng langaw, insekto, tumatama pa yan sa kanilang mata, ano, at minsan ay nagluluha. Minsan naman nagkakaroon niya ng impeksyon, nagkakaroon ng pagdudugo, pagnanana. Kusa naman po iyang ano, yan naman ay kusa ring nawawala. Depende rin sa baka kung malikot. Minsan kinakamot yan ng baka. Kinakamot yung gamit yung kanilang hulihang paa. Makikita mo nasa ano na yung ear tag, nasa lupa na. So, para sa akin ay wala nang gamit yan dahil hindi naman marami ang aming baka. So yung ear tag ID lang, depende na sa gagamit. Sabi ko nga, merong gumagamit niyan para magmukhang pure blood yung hayop, lalo na sa kambing. Meron din naman gumagamit na para ipakilala yung kanilang farm. Para mas makilala, mas madaling matandaan ng tao. Halimbawa ay bibili kayo ng ano, ng kambing. Bibili kayo ng kambing or gusto niyo bumili ng baka. Hanapin nyo lang yung ganitong pangalan. Halimbawa ay Pedro, Pedro Livestock, gayon, Juan Livestock. Si Juan Livestock pala ay magaganda ang binebentang kambing, magaganda ang binebentang baka. So madali nyong matatandaan ang pangalan. So yun din naman yung isang purpose ng, o magandang purpose ng ear tagging para sa sabihin nating branding ng isang farm. Yun yung kanilang pagkakilanlan. So marami po ang purpose or gamit ng ear tag. Pero ang pinaka-purpose talaga niyan, ID ng isang hayop. Para madaling makilala. Yan, ito naman may tatak na sa ano, sa puwit, RS ang nakalagay. May nabibili pong panglagay ng ear tag. Mura lang yan sa online. Mura lang yan sa online. Kasama na rin doon yung mismong tag. Para siyang ano, parang crimper na may matulis na parang karayom.
So lahat kaya maglagay ng ear tag. Basta maitali lang ng maigi yung baka or yung hayop. Basta hindi makakatakbo at hindi makakapanuwag, madaling maglagay ng ear tag. At kadalasan inilalagay po iyan sa may bandang gitna ng tenga, sa may kanan. So hindi ko alam kung bakit laging nasa kanan. Pero kalimitan po iyan sa kanan nilalagay sa mga baka. Ayan, yung isa po nasa kanan din. At titingnan din kung maugat. No, kapag tinamaan yung ugat, syempre yun ay magiging madugo. Yan, ang tenga naman po ng hayop ay gaya nitong baka, yan po ay gatil. So hindi po natural dyan na magdugo. Pero pag may tinamaan ng ugat, magdudugo na magdudugo yan at pwedeng mag-infection pa yun, dadapuan ng langaw. So ang parteng maugat dyan, yung bandang itaas ng tenga. Kaya yung ear tag, banda, inilalagay ang banda doon sa gitna. Kami, hindi na po kami naglalagay niyan. Gawa ng kami naman ay hindi naman marami ang alaga. Sakto lang sa aming kakayanan na mag-alaga ng hayop. Pero balang araw, malay natin, makagamit din tayo ng ear tag. Baka dumami din naman ang alaga. Ayan, so hanggang dito na lamang muna, kaparmer. Maraming salamat sa inyong oras at sa mga bago nating subscriber. Hey! Ay, patay, saging nabot. Hanggang dito na lamang po at God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo at maulan po. Ayan. Happy weekend. Salamat po. Eh.